Lemongrass. Ito na guys, ang malunggay na kinuha ko.
115.
Nasugatan? Guys. Sakit na yun. Ayan. Sugar check. Masakit?
115.
Mataas yan, sugar ko.
Nasa gitna. Nasa gitna kayo.
Hindi, 112 nga yun. Sabi ng doktor, mataas na daw yung level na.
Hindi, kumain kasi Kumain kasi kayo kahapon ng cake.
Exercise lang kulang. Okay. Ng sugar.
Diba?
Doktor. Doktor Newton.
Ginagawa rin
115 sa akin.
Tusukin mo. Ha?
Sa daliri mo.
Daliri, kahit saan. Ha? Paduguin nyo ah. Paduguin nyo. Paduguin nyo. Wala na. Saan?
Aray!
Paduguin. Sige. Paduguin nyo.
Wala na, pati dugo, wala.
Sige na, sige. Normal yung kanya, 94.
94 lang. Eh, tawa.
Kaya nga dapat magbawas kayo.
Exercise lang yan, sabi ng doktor. Exercise at saka ano, magbawas ng kanin.
Mataas konti.
115.
115. Pag lumagpas ka ng 120 na, mataas na.
Ay, gano'n.
90 to 120 ang normal.
Ibig sabihin, wala akong okay naman blood sugar.
Shh! Ako, tumakbo na. Tambol! Tambol! Shh! Pasok! Pasok! Lumabas na si Tambol, guys. Eh, maraming tao dito sa labas, nangangagat kasi yun eh. Kumuha muna ako ng malunggay. Kumuha muna ako ng malunggay. May tanglad sila dito, oh. Lemongrass. Kuha na ng malunggay dito. Ito, manghingi kami ng malunggay.
Nangunguha ako ng malunggay, guys, kasi magsabaw ako ng isda na may malunggay.
Konti lang.
Masarap yun, guys, yung pinakuluan mo lang. Tapos ihalo mo yung malunggay sa isdang bangus. Masarap yun, masustansya pa.
Maganda tong malunggay, guys. Pag magsabaw tayo ng isda. Isdang bangus, yun. Sarap to. Bibili ako mamaya ng bangus, tapos magbili ng malunggay. Napakahilig ko talaga sa malunggay, guys, eh. Kahit anong ano. I like malunggay always. Kahit everyday pa ako magulay ng malunggay, guys. So, gusto kong malunggay. Trima na lang natin. Di man to sa tanim pa to ni nanay dati. Malunggay na to. Buhay pa si nanay. Ngayon kasi patay na si nanay. <clears throat> Pwede na siya. Pwede na to.
Ito na guys, ang malunggay na kinuha ko kanina. Gugulayin ko na. Gugulayin na natin. Sahugan natin ang bangus. Nagluto ko ng tinulang bangus tapos sahugan ko ng malunggay. Ito na guys, luto na ang ating tinulang bangus. O sinabawang bangus na may malunggay. Ito, magsasandok na tayo guys kasi kakain na tayo ng hapunan. Kakain na tayo guys ng hapunan. Ito. Dalawa lang naman kami guys, kaya tatlong hiwa lang ang niluto ko. Dahil dalawa lang kami. Wala naman dito yung mga anak namin, nasa malayo.
Kain na tayo guys. Mayroon ng kanin, mayroon tayong sinabawang isda, at mayroon din tayong saging. Oh, kain na tayo guys. Tikman natin yung sabaw guys. Sarap. Masarap. Kapag mainit pa yung sabaw, masarap siya. Sabaw na may malunggay. Kain guys. Kain tayo ng hapunan. Ayan o. Charang! <laughs> Kain na. Yung mister ko guys, nakatingin sa akin kumakain. Kumakain na habang nagbablog. Kain. <laughs> Dito ko na tapusin ang aking vlog guys habang kumakain. Thank you for watching. Shout out sa mga nag-subscribe sa akin at saka sa mga viewers ko. Shout out and God bless sa inyong lahat. I love you guys. Bye-bye.